Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, I am going to consume my time by making a disclosure. Kahapon po, mga pasado po, alas dos ng hapon, tumawag po sa akin si former congressman uh, Mike Defensor. Tinanong ko po kung ano ang kailangan niya. Meron daw pong isang tao na matagal na po niya kung gustong kausapin para sa isang paglalahat ng kanyang nalalaman tungkol po sa ating Uh, ini piniiniimbestiga sa committee ito. Sabi ko, madali ba yan kasi uh, mayroon kaming session na uumpisa yun ng alas 3. Sandali lang ito, sabi niya, kasi nandito lang naman kami rito sa me Golden China. Ito pong restaurant malapit sa atin. Mga limang minuto lang po siguro mararating natin. So ako po ay nagparaya at pinuntahan ko kung sino yung sinasabi niyang tao. Kasi po meron na raw po siyang draft na salaysay na kung gusto ko raw pong makita. So Mr. Chair, ako po ay nagpaunlak Uh, para makita kung talagang meron nga ganong tao at meron nga siyang gustong isalaysay. laysay uh, Nakita ko po yung uh, tao at uh, pinabasa niya po sa akin yung isang salaysay na nakaporma na po. Binasa ko po. Uh, yung pong salaysay na yon ay nagsasabi ng kanyang uh, pagkalungkot at uh, siguro pagkabahala sabi niya na bakit nangyayari sa ating bansa ito. At nalulungkot siya, Mr. Chez, sapagkat Meron siyang toone doon eh. At nung nakita ko ang kabuuan ng kanyang uh, salaysay, meron po siyang personal na kaalaman para i-connecta si Representative Saldico kay former Speaker Martin Romualdez. Sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal, nabasa ko na ito, hahabol ako ka ako sa aming sesyon alas 3. Pero kung talagang ikaw ay voluntary mong gustong gawin yan, sangayon sa iyong nilalahat dito, eh, edi eh sige, i-finalize mo yan. At gusto ko, ipanotary eh, mo sapagkat hindi po pwedeng hindi notaryado yan. At kung buo ang loob mo, talagang yan ay matagal mo nang iniisip, pumunta ka ka ako bukas ng umaga sapagkat meron kaming pagdinig. Mr. Chair, nandito po yung tao at hawak ko po, po yung ilang ilang beraso ng kanyang uh, sinumpa ang salaysay. Kung po pwede po sana natin siyang tawagin ngayon, para ngayon siya po ang mismo maglahat ng kanyang yeah. salaysay yeah. sa ating kitna. Okay, you may call him. Uh, Mr. Chair, I'm calling uh, Mr. Orly Regala Gutesa para po uh, humarap sa atin. Mr. Gutesa, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo na po si Mr. Chair. Page. Bigyan yeah, mo si Chair. Mr. President. Bigyan mo si Mr. President. Uh, Manatili ka muna nakatayo kasi uh, nunumpa ka. may okay, raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Yes, sir. Salamat. Take your seat. Please. You may proceed. You may continue. Salamat po, Mr. Chair. Mr. Gutesa, kanina nga ko'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Yes, your Pwede Honor. mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon? I confirm you, Your Honor. Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganon din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gutesa. Kayo po ba ang nagpirma nito? I confirm your honor. At gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntary yun yung ginawa ito. Ay, at wala namang namilit sa inyo. At katuhanan yan, eh, ako nga po ay ininyayaan nyo para makita ko yung inyong salaysay. Yes, Your Honor. Uh, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito? Totoo po, Your Honor. Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay. Maraming salamat, Your Honor. Mr. Chair, can he proceed? He may proceed ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Uh, sa Senate Blue Ribbon Committee, uh, Senator Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Gutisa, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos, makapanumpa na, na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahat ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lobas upang magsalita sa isyon na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at papanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung maging yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung yung palang pera na binubuhat namin at dine-deliver mula sa masamang gawain na tulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbis na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ko. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ko at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines huwag sana isipin ang aking mga kasama na nagtatrydor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapamakan para sa kanila pagkos ang gusto ko lang mayayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami Noong Disyembre 5, 2004 na hire bilang security consultant sa ako Bicol Party List or AKB kay Congressman Saldico at nasimula ng duty ko kay Congressman Saldico bawat umaga nagre-report ako sa BGC sa Horizon sa Bonifacio Global City kung saan nakatira si Kong Saldico tuwing may duty, act, duty at detail ako sa basura it means itong basura ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan. Mr. Gutesa, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag a Kung ano yung nandito, pasahin mo lang. Uh, yes, yes, Sir Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner Dragonfly, Bali Verde 6, Pasig City. Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit-kumulang 48 milyon pesos. Ang bawat malita ay may push-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magdi-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Iksay. Ang mga executive assistant ni Kongresman Saltico, at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Saldico sa Bali 36 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming may baba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Saldico sa Bali 36 6 at binibilang ni Mark at ni Paul alam ko na ang laman ng malita ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang malita at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng Axios Party List. Apat na put anim na malita ang dala niya sa bahay ni Congressman Santico sa Valley Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretsyo kami sa pismen ito upang may baba ang nasabing basura. Bago ang, bago yung ang nasabing basura, ito. Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Napuputol na. Ulitin mo yung paragraph 20. Wala na ako na. Hindi ko makita na putol na siya. <laughs> Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence. pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang may baba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Saldico sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag kami ng apat na put na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42, 42 Makinle Street, Taguig. Ang labing isang labing isang malita ay naiwan sa taas ng 56 floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong bisis ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman sa sa Horizon Resident at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 Mackenzie Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Saldico dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasa ilalim sa Witness Protection Program dahil alam ko alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahat na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang na ngarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor. Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako oh, papakitang litrato sa iyo. No? Uh, I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binapangkit mo? I confirm, Your Honor. Yun nga po, Your Honor. Siya po. Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binapangkit na si Paul. Nabilya din ito. Es Paul, John Paul Estrada, di ba? I confirm, yes, Your Honor. Thank